Malamang lahat kayo dito meron ng mga alaga sa bahay. Sila yung mga dahilan kung bakit yung bahay mo parang makulay. Nakakagaan sila ng pakiramdam at nagbibigay sila ng buhay. Nakakahayahay. Kaya uumpisahan agad natin ang kwento na to sa anay. Tangina men, ito yung mga alagang hindi ko naman gusto. Halos lahat ng gawin ng peste na to, nakakaabala, ano bang naaambag nito? Ito yung mga rason kung bakit ayaw ko dyan. Unang trip ng mga yan, magliliparan. Pag may ilaw, lalapitan. Mamamatay lang sila ng walang dahilan. Tapos ang daming mga pakpak na nakakalat sa daan. But wait! Hindi pa tapos yung mga putang inang yan. Pag merong mga anay na nakaligtas, pupunta at papasok yan sa kahoy mo tapos di na lalabas. Doon sila magbebengbang, magpaparami madalas. Makikita mo na lang yung kahoy mo, may tunnel na pataas. Paano ba i-counter yung playstyle ng mga putang inang to? Simple lang. Huwag ka gumamit ng kahoy sa bahay mo. Pero kung kailangan mo talagang gumamit ng kahoy sa bahay mo, eto tol, mas mabangis. Malaki chance pag ginamit mo to, bigla-bigla yan aalis. Gamit ka lang ng brush tas mag-feeling kang artist. Yung kahoy mo, budburan mo ng barnis. Marami pa akong gustong sabihin sa mga peste na to pero mag-move on na tayo. May mga alaga pa akong babanggitin. I-rate ko tong anay na to as zero out of ten. Promise tong mga anay, walang kwenta, men. At ang susunod mga bay, uod na may bahay. Di ko alam kung anong tawag dito at wala akong time alamin. Wala naman tong ginagawang malagim. Makikita mo lang siya lagi sa dingding. Madali lang siyang linisin. Kuha ka lang ng panlinis tas pwede mo na siyang alisin. So far, itong weirdo na to, ayos lang naman siya. Ang problema ko lang dito, di ko lang alam pangalan niya. Kaya di ko ma-search kung anong tawag sa kanya. three out of ten lang to sa akin mga brother. Nakakadumi lang siya ng pader. Uy, itong susunod na alaga nag-a-approach. Ito na nga, lumilipad na si Cockroach. Isa to sa mga heartthrob sa Pinas. Pag lumipad to, nagsisigawan yung mga babae ng malakas. Isa sa mga problema ko rito, ang babaho! Basta ang hirap ipaliwanag yung baho nito eh. Yung amoy niya parang kilikili ng putok ng insekto. Basta grabe yung baho, solid. Di naman ako takot sa ipis eh. Nakakairita lang yung paggagala nila. Yung bigla na lang gagapang yan sa paa. Tas akala mo kinakalmot ka ng demonyo sa baba.
Talagang nakakainis. Feeling close pa tong mga putragis. Kumuha ko ng walis. Pinalo ko ng mabangis. Tas sinabihan ko siya ng alis. three out of ten din to sa akin. Pangit kasama. Kadiri talaga. Feeling alaga. At yung susunod, makikita nyo to sa taas ng mga dingding. Introducing Gagambang Tingting! Itong mga to makikita mo lang sa sulok at kanto ng bahay. Pag nakakita ka ng ganto, isa yan sa mga patunay na hindi ka na naglilinis ng bahay. Isa to sa mga dahilan kung bakit sinesermonan ka lagi ni nanay. Ano? Pahila-hilata at pahiga-higa ka na lang dyan? Tingnan mo yung bubong, ang dumi-dumi na, magkilos-kilos ka naman, linis-linisin mo yan! Ang problema ko lang sa tingting na to, makalat sila. Pag yung sapot nila tumagal, nagiging alikabok na. I-rate ko to ng five out of ten. Ayos lang siya sa kwento. Nakakatulong naman siya mangubos ng insekto. Kahit tong mga to parang galing sa impyerno. At speaking of impyerno, mga brother, eto, Huntsman Spider. Kingina itong mga gagamba na to, nakakabader. Hindi naman ako takot sa kanila eh. Basta dyan lang sila sa pader. Pero tong mga putang inan to, magaling pumwesto. At ang nakakainis bro, makikita mo to. Nasa gilid ng baso, ilalim ng lababo, sa sulok ng kwarto, sa hawakan ng tabo, sa bintanang malabo. Favorite nitong tambayan yung mga banyo. Sa ilalim ng upuan mo, malamang meron diyang nakatago. Pero overall, isa to sa mga kumakain ng ipis kaya i-rate ko to ng four out of ten. Basta wag ka lang didikit sa akin. Ito namang susunod, hindi nakakaumay. Mag-ingay para kay Gagambang Bahay! Ayos lang siya, walang problema. Yung mga bahay na ginagawa niya, nililinis din niya. Respect. Alam ko hilig nito, kumain ng mga lumilipad na insekto. Wala naman akong problema rito. Yun lang, wala na akong makwento. seven out of ten, tropa ko to. Etong susunod, mahilig dumapo sa lugaw. Etong mga puki ng inang langaw. Etong mga punyeta na to nakakairita. Hilig pa naman nito lagi dumapo sa mata. Feeling close pa to, papansin talaga. Tapos dapo ng dapo sa binte tsaka sa paa. King ina. Lakas mang trip, feeling bongga tong kupal na to. Pag naiwan mo walang takip, may dumapo na sa hapunan mo. Nakaka-bad trip, lagi nag-iiwan ng bomba sa ulam mo.
one out of ten. Silbi lang nito, pakainin yung mga gagamba sa bahay ko. Susunod naman, sa kumot to mahilig pumasok. Itong mga lecheng mga lamok. Di ko alam kung anong silbi nitong mga poke ng inang to. Di ka lang gumalaw ng ilang segundo, didikitan ka na nitong mga to. Bukod sa kinakain sila ng mga gagamba ko, isa sila sa dahilan kung bakit mabenta yung kulambo. Kingina talaga, ano ba silbi nito sa mundo? Lecheng mga peste, magnanakaw ng dugo. Feeling close kung dumikit, kala mo kinakul mo. Ulol, tangina mo, panis ka sa katul ko. zero out of ten. Walang kwentang alaga sa bahay. At ito namang isa malala. Yung pinakapeste talaga. Itong mga daga. Hilig nito, maggala-gala sa bahay. Lagi nangangat-ngat ng mga bagay. Dumadaan sa alambre at sa sinampay. At food trip nito lagi, tinapay. Okay lang naman kung kakainin mo yung pagkain ko. Pero sana naman ubusin mo. Tayo na kasi neto, nakakairita. Kakain ka na lang, nagtitira ka pa. zero out of ten. Literal na peste, walang silbi. At ito, isa sa pinakamalupit. Di siya magpapahuli. Butike. Yes, men. Ito yung isa sa mga tropa. Pag nakita ko to, hinahayaan ko lang siya. Solid to, men. Masaya kasama. Problema ko lang sa kanya? Siyempre, wala. Ito yung mga peak na alaga. Hindi ko kaaway ito. Pag wala kayong ganto, may problema sa bahay nyo. ten out of ten. Best all-around performer. Kung may mga ganito sa bahay nyo, huwag kayo mainis dyan. Kailangan nyo rin yan kahit paminsan-minsan. Tanggalin nyo mga dapat tanggalin. Huwag nyo lang sila basta-basta lang titigan. Hinding-hindi yan lilisan kung yung bahay mo hindi mo lilinisan.